Doc Willie Ong, lumalaban sa kanser. Ibinahagi ng health advocate at kilalang cardiologist na si Dr. Willie Ong ang masakit na balita tungkol sa kanyang kasalukuyang laban sa kanser. Sa isang post sa kanyang Facebook account noong Setyembre 14 na, 2024, isiniwalat ni Doc Willie na siya'y sumasailalim sa gamutan para sa sarcoma, isang bihirang uri ng cancer na tumutubo sa buto at mga soft tissues tulad ng muscles at nerves. Paano kaya hinaharap ni Doc Willie ang ganitong malaking pagsubok? Sa video na inirekord noong Agosto 29, 2024, ikinuwento ni Doc Willie na may nadiskubre siyang 16 na da, 13 ra, 12 sentimetro na bukol sa kanyang tiyan. Ang bukol ay nasa likod ng kanyang puso at malapit sa kanyang Mi-10 spine, na nagdudulot ng mga bara sa esophagus, inferior vena cava, at right atrium na siyang nagpapahirap sa kanyang kalagayan. Ano kaya ang epekto ng kanyang kondisyon sa pang-araw-araw na buhay niya? Sinimulan niyang maramdaman ang mga sintomas halos isang taon na ang nakararaan, partikular na ang matinding pananakit ng likod na lumala kalaunan. Noong una, inakala niyang ito'y simpleng pananakit lamang ng kalamnan, ngunit kalaunan, napilitang magpa-ospital si Doc Willie para sa mas malalim na pagsusuri. Ano kaya ang naging unang hakbang ng kanyang mga doktor sa pagsusuri ng kanyang sakit? Sa kabila ng mga unang pagsusuri na walang nakitang malubhang problema, lumala ang kanyang kondisyon na humantong sa mas malalim na pagsusuri at mga biopsy upang matukoy ang tunay na kalagayan niya. Agad na kumilos ang kanyang mga doktor para kumpirmahin ang diagnosis at simulan ang angkop na gamutan. Paano kaya ang ginagawang suporta ng kanyang pamilya at mga kaibigan sa panahong ito? Sa kabila ng matinding laban, nananatiling matatag si Doc Willie at patuloy na umaasa sa magandang kalalabasan ng kanyang gamutan. Nagpapasalamat din siya sa lahat ng sumusuporta at nagdarasal para sa kanyang paggaling. Paano kaya nagiging inspirasyon si Doc Willie sa iba pang dumadaan sa parehong pagsubok?